Rep Jude, paliwanag naman natin itong ano, no, panukalang ito. Sino-sino yung sakop nito?
Well, ang ETEEAP, no, matagal na tong programa ng gobyerno. Actually, since nung panahon pa, wala pa yung CHED, eh, nasa DepEd pa lang, nasimulan na tong 1996 pa, meron ng ETEEAP. Ito po ay isang pamamaraan kung saan yung mga kababayan natin na hindi ho nakatapos ng pag-aaral pero nagtatrabaho na at somewhere along their employment, no, kailangan ng degree or diploma para umangat, sabihin na lang, umangat sa kanilang career, no. Binibigyan ho ng equivalency, kaya po ang tawag nito ay Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. So binibigyan ho ng katumbas na credits ang kanilang kaalaman based on the principle of the recognition of prior learning. Tapos yun po ay kung kailangan pa po, kino-complement pa po ng informal learning, no, at formal learning para humabuo yung mga kailangan credits para sa ang kurso. Kailangan lang po, ang edad nila ay 25 years old pataas para
Actually,
25 years old
oo.
mag-qualify.
pataas.
Ito na, ito yung in-interview ko si Mama Carla Estrada dahil recently nag-graduate siya rito.
Uh-huh.
And alam nyo, sobrang daming humanga sa kanya. Sobrang viral nung post natin tungkol doon ano, na talagang she chose to graduate in her late 40s. Ang galing na nagawa niya ito at sabi niya doable daw. To think siya, ang trabaho niya ay mga taping. At that takes up so much of your time pero naitawid niya kahit na ang dami niya na ring anak, 'di ba?
That's right.
Pinili pa rin niya ito.
At saka, fresh pa rin siya kahit na busy siya, nagpupuyat, naggumagawa ng mga paper, di ba?
Oo.
Pero, sir, paano ba yung proseso nito?
Oo.
Iba pa ba ito dun sa ginawa ni Manny Pacquiao na nag-test siya para ma-accelerate siya ng college?
Iba po yun. Yun po yung modular po, no?
Iba pa yon.
Modular learning po yun. Kung saan yung pag-aaral, kinukumpleto, parang normal na credits, no?
Aha.
Pero yun nga lang, hindi kailangan pumasok araw-araw. Tapos medyo abbreviated din yung course. Dito po sa ETEEAP, basically, ang programa nakafocus talaga sa equivalency and accreditation.
Oh.
Kung sabihin na lang natin, for example, broadcaster ka pero hindi tayo nakapagtapos ng broadcasting, no? Pero kailangan yung kurso ng broadcasting. Siguro na promote ka na habang pataas ang pataas, kailangan mo nang kung makakuha ng degree. Yung kaalaman mo the whole time na nagtatrabaho ka bilang broadcaster, bibigyan yon ng academic credits.
Bongga.
Hmm.
Pero, opo, sorry.
Tapos, so pagdating ng panahon, tatanungin ka, konti na lang ba, ano na lang bang kailangan para maibigay sa iyo yung credits?
Oho.
Para ganun po yung pamamaraan ng ETEEAP.
Sir, opo, Rep Jude, how would you quantify it, 'di ba? And 'di ba? And qualify, 'di ba? Paano mo masasabi na yung natutunan ng isang tao ay sapat para mabigyan mo ng credit?
Meron po yung ang mga eskwelahan ho, may mga eskwelahan ho nag-o-offer ng ETEEAP. Ito pong mga colleges, yes, meron po.
Hanapin mo lang sila.
Ang isa po dyan, PUP, meron po sa Philippine Christian University. Ba't ibang eskwelahan ho? Meron ho nag-o-offer po, lalo dito sa Manila, marami ho nag-o-offer ng ETEEAP. Kada eskwela ho, no, nagbubuo ho yan sila ng panel na magre-review. Kailangan mo isubmit lahat, yung biodata mo, yung mga nagawa mong libro, nagawa mong mga report, mga work accomplishment mo. Tapos may panel po yon na mag-a-assess at magre-recommend for accreditation po.
And eto po ha, ilang units ang iti-take nila para makakuha ng degree? All in all, pagka kunwari naman talagang they need the whole shebang, Rep. Yung kumbaga kasi 'di ba yung iba parang naka aha.
Depende po yon sa recommendation ng committee, ma'am. Mag-iiba po yon. Depende po sa work experience mo, sa work accomplishment niyo po.